Sabi kung bakit simbang gabi ang tawag dito. Eh madaling araw naman ang misa. Narito si Kuya Keith para sa kaganapan ngayong Simbang Gabi two thousand eight. Pasok, sir!
Pasko na naman, okay tulin ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Anong pangalan mo, sir?
Ah, ako si B P S O Francisco de la Cruz ng Barangay Santo Domingo.
Kumusta naman yung ano, uh, peace and order ngayong ano, Misa de Gallo?
Matahimik naman. Marami kami rito na nagbabantay.
Tuwing ganito, ano ba yung pinakamasarap?
Pinakamabili yung bibingka.
Bibingka, saka Puto bumbong.
Oo. Puto bumbong.
First time ko lang kasi makakain ito eh. Kasi pangmayaman daw to eh. Hawakan mo to, sir.
Yes, yes.
Ako ah.
Mainit ba?
Kumusta yung pagsisimba natin ngayon?
Ayos naman.
Ayos naman.
Ayos po. Ayos po.
Uh, marami ba tayong mga nakikita mga chicks dyan?
Meron din.
Maraming bang nakikita mga boys?
Well, actually, ang saya-saya kasi ang dami-daming gwapo rito.
Ikaw, sir, gusto mo ng puto bumbong?
Ta.
Ano lasa? Sarap ba?
Sarap lang, sarap. Pahingi naman ng ano. Ano, anong Christmas wish mo ngayong Pasko?
Pagkakaisa.
Isa.
Ay,
Sana masaya na ng Pilipinas para masaya na rin ang Pilipino. No?
Sana maging matahimik.
Ha?
Maligaya.
Maligaya ngayong Pasko?
Well, ano, peace and femininity.
Humarap ka sa camera. Ano ka ba? Ano sa interview yan?
Ay nako, simba kayo kunyari, tapos nasa labas naman kayo. Nagsisimba ba talaga kayo? Ha? Ah, anong message mo kay Jesus? Magpa-birthday na siya eh.
Huwag mo muna akong kukunin.
Bigyan pa ako ng mahabang buhay.
Wala na pong ano eh. Kailangan ni Wish eh. Kasi nasa kanya na po lahat. Sana lahat ng tao masaya dahil birthday niya.
Pwede nating batiin ng happy birthday si Jesus sa T V? Nanonood siya ng T V.
Happy birthday, Jesus!
Happy birthday, Jesus!
Happy birthday!
Thank you. A beautiful life.
Beautiful life.
Beautiful life.
Ano naman ang wish mo ngayon, Pasko?
Wish ko talaga, nung bata pa ako, makakatikim ng puto bumbong ngayon, medyo natupad na yung wish ko eh.
Ah,
Pwede ba kitang mahag, sir? For the spirit of Christmas. Pasko, Pasko. Pasko na naman muli.
Merry Christmas.
Tanging araw na ating pinakamimiti. Pasko, Pasko. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Ako si Kit para sa Weekend News.